Ah, hello guys, ako nga pala si Kim. At nandito ako ngayon para magturo kung paano kumita sa YouTube. Marami kasi nagtatanong, nagko-comment kung totoo ba talaga nakikita ka sa bawat upload mo sa video sa YouTube. So, ang una mong gagawin ay mag-create ka ng account sa YouTube or Gmail account. Okay. Ito. Lagyan ka. Gagawa ka ng email. Okay na, tapos create a password. Yung uh, hindi basta-basta ang makuha ng iba. Lagay ulit ng password. Birthday. Year. Kasarian. Numbers. Kung wala kang, kang wala kang uh, valid email o iba, pwede mo na pwede mo na tong hindi lagyan. Tong your current email. So, punta ka dito, lagay mo tong image verification. Next, pagkatapos agree mo. Next step. So, ayan, pwede na. Create your profile. I add photo muna. Select from your computer or pwede sa web camera. Ngayon, Wait mo. Ayan na. Then, balik ka sa YouTube. Ayan, may YouTube account ka na. So, for my next video, tuturuan ko kayo kung paano mag-upload at lagyan ng advertisement para kumita. Maraming salamat. Please subscribe.